Good morning mga kaibigan. Live pa rin po tayo dito sa Barangay Dela Paz at dito nga ay atin na rin nakita ang pagdating ng ating Mayor Vico Sotto dito sa sinasagawa nga Oplan Kaayusan.
Morning po.
Ano na?
Ito po, kaya sa camera para isend na lang po sa mga kasama.
Asa na?
Ito.
Sombrero.
1, 2, 3, 4. Send na lang po sa mga kasama.
Dami lang ng bayabas na yan, Ken.
Good morning.
Hi, sir. Morning. Morning po. Opo. Ito po kayo.
Good morning, Ma'am Melissa. Maraming salamat po sa inyong panonood at pag-share ng ating live everyday. Maraming salamat po.
Paano po? Pakiayos muna. Morning po.
Thank you, Mayor.
Pakiayos muna.
Salamat.
Salamat po, Mayor. Good morning. Yes, kamusta po kayo? Hello po, good morning. Anong balita dito? Po. Alin po yan? Gate?
Ipaayos.
Yung gate?
Yes. Mapinturahan ang bago.
Oo.
Yung parang maganda na pag-entrada ng mga maganda tatlong gate.
Place na.
Hindi, yung repair lang at saka
Dali lang, Gob. Dito na si Mayor Vico. Papunta na rin ako dyan.
Mama Rosel Hermosa, good morning. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Wala pa si
Wala siya.
C5 daw sa
Ma'am Marty, good morning.
Saan yung sinasabi? Ito po. Ano nangyari? Pinagawa nila.
Hindi,
Hindi, yung kalsada. Sino kaya makakaalam? Wala kasi kaming wala na kaming records from 2019. Siguro kaya sa sino makakaalam.
Ito bago lang. Ito matagal na. Kahit okay lang. Ito okay lang. Pero ay, permit ko kayo. Hindi ko, ano,
Yung kanal doon, pag papunta rito,
Pati hindi lang sa amin kasi hindi itong tubig natin. Papunta rito. Sige, paano na lang namin.
Good morning, last man na arrived, Toy Bats. Maraming salamat sa inyong panonood. Ma'am Joyce, Ma'am Marty, Ma'am Maricel, Ma'am Katkat.
Dati kasi gawa lang ng gawa.
Good morning sa inyo. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating live update ngayong umaga dito sa isinasagawa nga Oplan Kaayusan sa Barangay Dela Paz.
Oo, pwede naman po.
Pwede ba natin pagbakbak ko para mabuksan din nila yung
<coughs>
kasi kanal yun, di ba?
So dito mga kaibigan, ating nga nasilip ito nga drainage nila. Kung inyo makikita, hindi basura ang hindi basura nakatambak, kundi mga putek na nag-stuck na dito sa loob ng drainage. Kaya talagang yung tubig ay mabilis umapaw kung may bagyo o may ulan. Kasi mababaw na siya talaga. Kasi puro siya, ano tawag yan, lupa.
Lupa. Lupa po. Pero mga babaw lang po.
Mababaw lang din.
Babaw po eh.
Oo nga po. Yes. Doon lang kami sa dulo. Thank you po. Oo. Oo. Opo, opo. Sa susunod po na.
Ma'am Chela, good morning po. Tama po kayo, ito nga sinasagawa nga Oplan Kaayusan ay talaga nga araw-araw na pinupuntahan ng ating Mayor Vico Sotto, Congressman Roman Romulo, Vice Mayor Dodot Jaworski. Ito ay upang personal talaga nilang makausap yung ilan sa mga residente.
Salamat po. Dito po kayo ah.
May senior ka ba?
Ay, good morning po. Kamusta kayo? Saan camera niyo? Okay lang. Salamat. Opo, thank you. Ay, opo, opo. Opo, opo. Bago. Salamat po. Tuloy na rin po kami.
Salamat po sa inyo.
Ayos. Thank you.
So nakakatuwa mga kaibigan yung kaninang kausap ng ating Mayor Vico Sotto na isang senior citizen. Ang hinihiling niya sa ating Mayor Vico Sotto at ang kanyang sinabi na alagaan silang mga senior. So talaga namang ang sabi ni Mayor Vico Sotto, syempre naman po. So talagang nakakatuwa itong sinasagawang Oplan Kaayusan ng ating Mayor Vico Sotto dahil talagang kinakausap ng personal at talagang yung mga nais idulog ng mga residente ay nasasaayos.
Baka kayanin ko. Hindi pwede yan.
Hindi, malaki yung ano, malaki yung
Hindi kaya.
Hindi na madaanan kasi. Ay, morning po. Bati lang po sa inyo. Magandang umaga po. Dito lang po kami sa dulo. Thank you po.
Siyempre, good morning, Ma'am Mar.
Tama na. Okay po.
Okay. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay.
Ano? Halika, dali! Dali! Ali! Dali! Ay, opo, opo. Magandang umaga po. Kamusta kayo? Ito. Salamat. Patayo. Thank you. Salamat po.
Oh, marami yung...
Babati lang po sa inyo.
Ang taas kasi hindi namin kaya.
Sir. Silipin ko mamaya yung schedule, ha? Hindi ko pa nakita kasi yung Friday. Sa karangalan ng Mayor. Oh, sige. Opo, hindi, tabi tayo. Salamat po, ha. Salamat sa prayer.
Contractor. Ano ako kung gumawa sa hindi, contractor. Baka sabi ako yung contractor. Mahirap na, mahirap magsalita na, ano. Kayo gumawa. Kayo gumawa. Contractor gumawa, hindi ako, ha.
Ano nanonood sa akin? Ano nanonood? Ano meron?
Puro solid yan, wala nang tubular. Maganda pa. Hindi na nilagyan ng
Ay, ito sa inyo yan? Sa inyo yan?
Sige, sige. May dadaan sa likod mo. Tabi, tabi, tabi.
Kita Konsi, distrito to.
Thank you po.
Bulong mo na lang sa akin.
Mama, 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 mama,
Pasaway na
1, 2, 3.
Sa privilege.
Hindi, mamaya na lang kasi may So ayan mga kaibigan, mula po dito sa Barangay De La Paz, ay hanggang dito na lamang po muna itong ating live coverage. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at panonood muli. Ito po si Elisa Legaspi ng Pasig News Update.